Sino nakaka-relate dito yung sabay lang kayo sumahod ng katrabaho mo tapos biglang magchat-chat ng, "Friend, may extra ka pa ba dyan?" Aray ko, oh. Sino nakaka-relate dito kapag sa medical tapos lalaki yung doktor at titingnan na yung puwet mo, naiisip mo makikita din niya yung kipay mo? <laughs> Aray ko. Sino nakaka-relate dito? Pag may nagawa ka lang isang mali, pagtalikod mo, ikaw na ang bida sa kwento nila. Sino nakaka-relate dito kapag panggabi ka? Kapag break time na, mas gusto mo pang matulog kesa kumain kasi yung ulam sa kantin nung tanghali pa.
Sino nakaka-relate dito? Kapag panggabi ka, pag mag-aalas dos na ng madaling araw, para ka ng zombie.
Sino nakaka-relate dito? Kapag andyan yung mga bisitang Japanese ang titino nyo, tapos pag wala na, parang nasa palengke na ulit.
Sino nakaka-relate dito? Kapag na-late ka ng konti, may sermon ka na, bawas pasahod. Pero kapag overtime at lampas na sa oras ng trabaho, thank you lang. Sino nakaka-relate dito? Kapag sa medical, tapos hinihingan ka na ng stool sample, kaso di ka matae, hihingi ka na lang sa kasama mo.
Sino nakaka-relate dito? Yung pagod ka galing trabaho tapos pag uwi mo ng bahay para matulog, gusto ka pang tirahin ng asawa mo.
Aray ko, oh.
Sino nakaka-relate dito? Nung nag-apply ka ng trabaho, single ka pa, pero makalipas ng ilang taon, pag uwi mo ng probinsya, may kalong ka ng bata. <laughs>